Nakikipag-ugnayan ang Visayas Command sa iba pang puwersa ng kapulisan sa Central Visayas upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa darating na anti-corruption rally sa Nobyembre 30. Ito ang inanunsyo ni Colonel Israel Galorio, ang tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, Visayas Command, na ang mga tauhan mula sa Viscom ay ide-deploy bilang suporta kung sakaling magkaroon man ng anumang kaguluhan sa rally sa Cebu. Bagamat law enforcement effort ang direktiba, patuloy pa rin ang pagsasagawa ng koordinasyon sa pagitan ng kanilang mga miyembro at sa kapulisan upang naka-standby na ang kanilang hanay kung sakaling kailangan ng PNP ang suporta. Kaugnay nito, sa panahon ng malawakang mobilisasyon, hinimok nila ang mga Cebuano at ang iba pang lalahok sa rally na maging responsable at piliin ang mapayapang pagpapahayag alinsunod na rin sa inaasahang tensyon dahil sa matinding kalamidad na naranasan ng Cebu na kumitil ng mga buhay at sumira ng mga ari-arian dahil sa anomalosong flood control projects.
And this is primarily a law enforcement effort, ano? Although coordinations have been made with between us on the AFP tsaka PNP, that on the event na mag-escalate, magkaroon ng gulo, we are prepared to support the PNP naman on their efforts. So, relative to the conduct of this mass mobilization, we urge our mga kababayan natin, yung action natin dapat we have to be responsible with our action.
Sa kabilang banda, patuloy naman ang panawagan sa iba't ibang pampublikong grupo na makiisa sa rally. Nanguna sa panawagan ang Simbahang Katoliko, Cebuano Palaban kontra Korupsyon, SUPAK, Panaghiusa sa Yanong Cebuano Batok sa Korupsyon o Payong at Bayan Central Visayas. Ibinahagi rin ni Jaime Paglinawan, ang chairman ng Bayan Central Visayas, na kabilang sa kanilang mga panawagan ay ang pagbibitiw ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ni Vice President Sara Duterte. Gayon din ang lahat ng sangkot sa katiwalian sa bansa.
Mula rito sa Bombo Radyo Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!